Maganda naman daw ang naging bunga ng pagdalo ni Pangulong Bongbong Marcos sa unang ASEAN G C C Summit sa Saudi Arabia. Para sa detalye, narito si Mon Gualvez.
Bagong Pilipinas!
Kahit nakabarong, hataw kung hataw ang mga Pilipino dito sa Riyadh na dumalo sa pulong kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Dito tinapos ng Pangulo ang mabilisan niyang biyahe sa Kingdom of Saudi Arabia. Mula sa halos isang milyong O F W dito sa Saudi Arabia, nilimitahan lamang muna sa hanggang isang libong overseas Filipinos ang pinayagang makadalo sa meeting with Filipino community kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Karamihan sa kanila pawang mga nasa professional sector gaya ng mga nurses, engineer at mga accountant. Kahit sino nga raw makausap na Pangulo sa anim na bansang miyembro ng Gulf Cooperation Council, lahat nagagalingan sa mga Pilipino.
I convey my gratitude and express my admiration to each and every one of you. You serve as an inspiration to us all.
Kasabay nito, diretsa na ring hiniling ng Pangulo sa mga O F W na bumalik sa Pilipinas.
And bring technical expertise back to the Philippines. Your efforts have not gone unnoticed. I look forward to your return.
Good news yan para kay Jopet.
Yun na po ang pinaka-importante po sa lahat, sir, yung mapupurgod kami, may mga programa siyang ilalatag sa amin at uh, para hindi na po kami mag-stay dito kasi napaka-importante po ang aming uh, kanya-kanyang mga uh, pamilya po.
Si Saidi Malik naman na tatlumpung taon na dito sa Saudi, uuwi na lang ng Pilipinas para magretiro. Pero ang kinakaba niya, baka pag-uwi niya ng Pilipinas, mawalan din ng saysayan.
Yung iba sa amin ay may mga sakit na, uh, matatanda na, pero pagdating namin sa Pilipinas, pagbalik namin, wala po kaming inaasahan.
Good evening.
Isa namang nakikita ni P B B M na pwedeng ipuhunan ng mga O F W sa bansa ay ang pag-produce ng mga pagkaing halal para sa Saudi.
Good evening. As usual, yung, uh, yung mga event natin sa Filipino community, laging masaya.
Makatutulong na sila sa food supply, makakapag-produce pa sila ng dagdag na mga trabaho.
Uh, we just had that one. Uh, that was uh, mangapital kayo doon sa Pilipinas at magtayo tayo ng mga ng mga gawaan para sa uh, para sa pagkain, to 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 process foods, halal foods, but specifically for Saudi Arabia.
Titiyakin pa rin naman daw ng Pangulo na mapapangalagaan ang kapakanan ng mga O F W sa Gulf Nations.
Yes, sir.
Ito nga raw ang dahilan kaya pinursige niyang makadalo sa kauna-unahang ASEAN G C C Summit.
Good evening. Good evening. As usual, yung uh, yung mga event.
Dito, nagkaroon daw sila ng saglit na pulong ng Crown Prince ng Kuwait na si Sheikh Mishal Al-Ahmad Al-Jaber Al-Sabah na nalulungkot daw sa hindi pa rin naayos na labor relations ng Pilipinas at kanilang bansa.
As a matter of fact, I will apologize to you, sabi ng Crown Prince, dito sa nangyari. We will fix it and we will make it because we love the Philippines.
Sa ginawa namang plenary session kasabay ng ASEAN Gulf Cooperation Council Summit, naungkat daw uli ang Maharlika Investment Fund. Mas maraming Gulf countries pa raw ang nagpahayag ng interes na mamuhunan sa Maharlika Investment Fund.
Uh, confident that uh, uh, once we get it operationalized, once we are able to uh, uh, start uh, talking in detail with uh, not only the investment funds, but even private corporations and other governments as well.
At kung dati, puro mga Pilipino ang lumuluwas para magtrabaho sa Saudi, tinitignan na rin umano ng kanilang gobyerno na hikayatin ang kanilang mga kababayan na magpunta rin sa Pilipinas.
At close to at around one million uh, O F W.
Mismong Minister of Investments pala kasi ng Saudi, nakapagtrabaho rin noon sa Pilipinas.
He was working with Petron uh, for one year. He brought his family there. So napamahal siya sa Pilipinas. And he was, he was very, very helpful and very, very encouraging.
Pero hindi pa rin naman daw titigil ang mga oportunidad para sa mga Pilipino sa Saudi. Katunayan, bago ang pagtatapos ng ASEAN G C C Summit, lumagda raw si P B B M ng Memorandum of Understanding para sa trabaho para sa humigit kumulang dalawang daang libong Pilipino. Kasama raw dyan, mga architect at inhinyero na kailangan-kailangan daw ngayon para sa infrastructure project sa Saudi. Ako, si Mon Gualvez, para sa one P H.